Alam nyo ba na may 3 prutas na mas nakakapanira ng bato kaysa sa maalat? At may isang prutas na akala ng karamihan ay super healthy, pero tahimik na nagpapataas ng creatinine? At ang mas nakakabahala, ito pa ang madalas na kinakain ng maraming lolo't lola araw-araw. Mga mahal kong lolo at lola, isang mainit na pagbati po sa inyong lahat. Ako po si Dr. Antonio Reyes at ngayong araw ay ibabahagi ko ang isang napakahalagang katotohanan na madalang ipaliwanag ng malinaw. Hindi lahat ng prutas ay mabuti para sa bato. Sa edad na 40 mo pataas, lalo na kung may alta presyon, diabetes o mataas na creatinine, may ilang prutas na akala natin healthy, pero sa katunayan ay tahimik na nagpapahina sa bato araw-araw. Pero huwag po kayong mag-alala, sasamahan ko po kayo hanggang dulo dahil ibubunyag ko ang 6 prutas na nagpapataas ng creatinine at 4 prutas na tunay na nakakatulong magpagaan ng trabaho ng bato. Kaya huwag po kayong aalis, maaaring ito ang pinakamahalagang video para sa inyong kalusugan. At kung nais nyo pong lagi tayong magkasama sa pag-aalaga ng inyong bato, pakisubscribe po ng may pagmamahal. Bahagi 2. Bakit may mga prutas na nakakasama sa bato? Mga mahal kong lolo at lola, matagal na po nating pinaniniwalaan na ang prutas ay laging mabuti sa kalusugan. Tama po iyon? Pero hindi para sa lahat ng uri ng prutas. Maraming hindi nakakaalam na kapag mali ang uri, dami o oras ng pagkain, ang prutas ay maaaring magpahirap sa bato, lalo na sa mga pa-40 pataas. Bakit po nangyayari ito? Dahil maraming prutas ang mataas sa asukal, potassium at phosphate. Kapag malakas pa ang bato, kaya nitong salain ang mga ito. Pero kapag humina na dahil sa alta presyon, diabetes o pagtanda, hindi na nailalabas ng bato ang sobrang asukal at potassium. Ito po ang nagiging resulta. Tumaas ang creatinine. Tumaas ang potassium na nagdudulot ng panghihina, muscle cramps, at maging problema sa tibok ng puso. Ayon sa Philippine Society of Nephrology, halos 38% ng pasyenteng may chronic kidney disease ay patuloy na kumakain ng matatamis na prutas araw-araw. Hindi nila alam na ito pala ang nagpapabilis ng paghina ng kanilang bato.
Kaya ngayong araw, tandaan po natin, hindi lahat ng prutas ay mabuti. Ang pinakamahalaga ay uri, dami, oras ng pagkain. At sa mga susunod na bahagi, ibabahagi ko ang 6 prutas na dapat iwasan at 4 prutas na mabuti para sa bato upang mas mapangalagaan ninyo ang inyong kalusugan araw-araw. Bahagi 3, 6 prutas na nakakasama sa mahinang bato. 1. Saging. Prutas na napakataas ang potassium, mabigat para sa bato. Mga mahal kong lolo at lola, alam kong paborito ng marami ang saging. Madaling kainin, malambot, at madalas pang almusal. Pero kung mahina na ang inyong bato o may mataas na creatinine, ang prutas na ito ay maaaring maging tahimik na panganib. Ang bawat isang pirasong saging ay may 350-400 mg potassium, isang mineral na sa malusog na bato ay madaling nailalabas. Ngunit kapag humina na ang kidney function, dahan-dahang naiipon ang potassium sa dugo. Kapag masyado itong tumaas, maaari kayong makaranas ng panghihina, pamumulikat, mabagal o hindi regular na tibok ng puso. At sa matinding kaso ay panganib sa puso o cardiac arrest. Hindi nangangahulugan na bawal na ang saging habang buhay. Pero kung may proteinuria, pamamaga o creatinine na tumaas, limitahan ito sa 1 piraso kada linggo lamang. Piliin ang saging na hindi sobrang hinog dahil mas mataas ang asukal at potassium kapag masyadong matamis. At pinakaimportante, kainin ito pagkatapos ng pangunahing pagkain, hindi sa walang laman ang tiyan para bumagal ang pagpasok ng potassium sa dugo. Kung gusto nyo ng mas ligtas, piliin ang mansanas, peras o strawberry na mas banayad sa bato. 2. Kalamansi, dalandan, pomelo, acidic trio na nakakapagod sa bato. Ang mga prutas na ito ay paborito ng maraming Pilipino, mainam para sa vitamin C, pampalakas at pang-detox. Ngunit para sa mga taong may mahinang bato, alta presyon o umiinom ng diuretics, ang acidic trio na ito ay maaaring magbigay ng dagdag na pasanin. Ang citric acid na nasa kalamansi, dalandan at pomelo ay kailangang i-neutralize ng katawan gamit ang bicarbonate ion. Ang simpleng prosesong ito ay nagiging trabaho ng bato upang mapanatili ang normal na pH ng dugo. Sa malakas na bato, walang problema.
Pero sa mga may edad at may kidney issues, ito ay nagdudulot ng pagod ng bato, pagkahilo, at kawalan ng balanse ng electrolytes. Kung napapadalas ninyo itong kainin o inumin tuwing umaga, lalo na sa walang laman ang tiyan, mas mabilis magtaas ng acidity sa katawan. Para manatiling ligtas, huwag kumain ng acidic fruits nang walang laman ang tiyan o sa gabi. Piga lamang ng 1 na maliit na kalamansi o dalandan, haluan ng 200 ml maligamgam na tubig at inumin pagkatapos ng pagkain, hindi bago. At kung kayo po ay umiinom ng calcium channel blockers, umiwas po sa pomelo dahil maaari itong makaapekto sa bisa ng gamot. 3. Hinog na mangga, matamis na bitag na tahimik na sumisira sa bato. Ang hinog na mangga ay simbolo ng kabataan, tag-init at kasiyahan. Ngunit sa kabila ng tamis at bango nito, ito ay may taglay na panganib para sa mga may diabetes, alta presyon o mataas na creatinine. Alam ba niyo na ang bawat 100 gramo ng manggang hinog ay may humigit kumulang 14.5 grams ng asukal? Karamihan ay fructose. Ang fructose ay mabilis pumasok sa dugo, nagpapataas bigla ng blood sugar, nagpapalapot ng dugo, at nagbibigay ng matinding pressure sa glomerular capillaries ng bato. Sa pagdaan ng panahon, ang sobrang trabaho ng mga capillary na ito ay nagdudulot ng pagbaba ng filtration, pagtaas ng creatinine, at unti-unting paghina ng bato. Kung mahal ninyo talaga ang mangga, maaari pa rin naman, ngunit sa tamang paraan. Piliin ang hilaw o bahagyang hinog lamang. Kumain ng maliit na bahagi at pagkatapos ng pangunahing pagkain, hindi sa gabi o bago matulog, dahil mas mabilis tumataas ang asukal sa oras na iyon. Iwasan din ang mangga na masyadong matamis. Tandaan, ang tamis ng mangga ay hindi laging tanda ng kabutihan sa ating mga bato. 4. Ubas. Maliit na prutas, ngunit dobleng pasanin sa bato, asukal plus potassium. Ang ubas ay madalas ituring na superfood dahil may antioxidants na mabuti para sa puso. Pero sa mga may mahinang bato, ito ay maaaring magdala ng dobleng problema. Una, mataas ito sa asukal. Ang isang maliit na piraso ay halos katumbas ng isang kutsarita ng asukal. Pangalawa, mataas din ito sa potassium, humigit kumulang 40% na mas marami kaysa sa mansanas. Para sa isang kidney na mahina, ang kombinasyong asukal plus potassium ay mabilis magdulot ng pagkapagod.
Maaari kayong makaranas ng panghihina, pananakit ng kalamnan, pananamlay, at pagbigat ng dibdib dahil sa imbalance ng potassium at blood sugar. Kung nais nyo pa rin kumain ng ubas, maaari ngunit limitado. Yang basa sa piraso lamang sa isang pagkakataon. Kainin ng dahan-dahan at nguyain ng mabuti. Uminom ng 200 ml maligamgam na tubig pagkatapos upang tulungan ang bato mag-filter. Iwasan ang ubas na malamig mula sa refrigerator dahil ang malamig na temperatura ay nagpapaliit ng daluyan ng dugo na nagpapahirap sa bato na magtrabaho. Ang ubas ay masarap, ngunit hindi para sa araw-araw kung mahina ang inyong kidney. Sims. Pakwan. Prutas na pampalamig. Pero nakakapagod sa bato sa gabi, ang pakwan ay paborito tuwing tag-init. Matubig, matamis, at mukhang magaan sa tiyan. Ngunit ang hindi alam ng marami, ang pakwan ay may 90% tubig. Ngunit mayroon pa ring 130 mg potassium bawat 100 gram, sapat para magpataas ng workload ng isang mahina na bato hanggang 1.5 beses. Bukod dito, mataas ang glycemic index, GI 72, ibig sabihin mabilis itong nagpapataas ng blood sugar matapos kainin. Kaya para sa mga may diabetes, alta presyon o mataas ang creatinine, ang pakwan ay maaaring magdulot ng pagkapagod, pananamlay, at madalas na pag-ihi sa gabi. Kung nais kainin, ang pinakaligtas ay isang maliit na hiwa, 80 100 gram, kainin sa tanghali, hindi sa gabi. Iwasan ang pakwang malamig, iwasan kung may pamamaga, kaunting pag-ihi, o creatinine, 1 sa 5 mg sa DL, ang pakwan ay pampalamig, pero maaaring hindi pampalamig para sa inyong bato. Tip, guyabano, matamis, malambot, ngunit mataas sa asukal plus phosphate. Ang guyabano ay prutas na paborito ng maraming nakatatanda dahil malambot at nakakatulong daw pampatulog. Ngunit ang bawat 100 gram ng hinog na guyabano ay may hanggang 23 g asukal at ang phosphate nito ay 1.5 beses na mas mataas kaysa mansanas. Para sa mga may normal na bato, walang problema. Pero sa mahinang bato, ang phosphate ay hindi na iaalis ng maayos at pagsasama nito sa calcium sa dugo ay nagdudulot ng vascular calcification. Nagiging sanhi ng pananakit ng buto, pamumulikat sa gabi, at pagtaas ng panganib sa osteoporosis. Kung nais nyo pa rin kumain, 3 para maliit na piraso lamang, piliin ang hindi sobrang hinog. Kainin 1 oras pagkatapos ng pagkain. Uminom ng 200 ml maligamgam na tubig. Huwag na huwag kumain ng guyabano sa gabi o kapag may pamamaga, pananakit ng likod o kaunting pag-ihi.
Ang prutas na ito ay masarap, ngunit dapat kainin ng may pag-iingat. Bahagi para prutas na mabuti para sa bato. Un mansanas, mababa sa potassium, mayaman sa pectin. Ang mansanas ay isa sa pinakaligtas na prutas para sa may mahinang bato. Mababa ito sa potassium at mayaman sa pectin, isang uri ng fiber na tumutulong mag-alis ng toxins at sumusuporta sa atay at bato sa pag-filter. Pinakamainam kainin 32 minuto pagkatapos ng almusal o merienda. Isang mansanas bawat araw ay sapat na upang maibsan ang pagod ng bato. 2. Peras, pampalamig, mababa sa asukal, banayad na detox. Ang peras ay may mataas na tubig, mababang asukal, at may natural na cooling effect na nakakatulong sa mga may pamamaga o alta presyon. Mainam itong kainin sa kalagitnaan ng umaga o hapon at maaari ring i-juice ng diluted 1 bahagi peras, 2 bahagi maligamgam na tubig. Isang maliit hanggang katamtamang peras bawat araw ay banayad na sumusuporta sa bato. 3. Strawberry. Mayaman sa anthocyanin, anti-inflammatory. Ang strawberry ay puno ng anthocyanin, isang malakas na antioxidant na tumutulong magpababa ng pamamaga at nagpapatibay sa maliliit na daluyan ng dugo ng bato. 5 hanggang 7 piraso bawat araw ay sapat upang makatulong magbawas ng pressure sa filtration system. Kainin lamang ang sariwa, hindi pinatuyo o may asukal para maging tunay na benepisyal sa mahinang bato. 4. Blueberry. Antioxidant powerhouse, pinapabagal ang kidney failure. Ang blueberry ang may pinakamataas na antioxidant sa lahat ng prutas, mayaman sa polyphenols at anthocyanins na nagpapabagal sa paglala ng chronic kidney disease. Isang maliit na dakot, 5 o 8 piraso, bawat araw, kainin sa merienda o pagkatapos ng pagkain. Piliin ang blueberry na sariwa at hindi pinatamis upang hindi dumagdag sa trabaho ng isang pagod na bato. Mga mahal kong lolo at lola, bago po tayo magtapos, hayaan niyo pong ibahagi ko ang gintong susi sa tamang pagkain ng prutas upang maprotektahan ang inyong mga bato araw-araw. Una, huwag na huwag kumain ng prutas ng walang laman ang tiyan dahil mabilis itong nagpapataas ng asukal sa dugo. Ikalawa, kainin ang prutas 31-40 minuto pagkatapos ng pangunahing pagkain upang mabagal ang pag-absorb nito. Ikatlo, uminom ng 150 200 ml na maligamgam na tubig habang kumakain ng prutas upang madilute ang potassium at asukal. At tandaan, iwasan ang malamig na tubig, mga smoothie na masyadong malapot o mga prutas na sobrang tamis dahil pinapagod nito ang bato. Mga lolo at lola, tandaan po natin, ang bato ay tahimik pero nagdurusa. Hindi ito agad nagrereklamo hanggang sa huli na. At madalas, ang mga simpleng gawi na akala natin ay walang masama tulad ng pagkain ng saging tuwing umaga, pag-inom ng dalandan ng walang laman ang tiyan o pagkain ng pakwan sa gabi ay siyang unti-unting nagpapahina sa ating bato sa paglipas ng panahon. Ang anumang pagkaing natural ay mabuti lamang kapag ginagamit ng tama. Kaya naman, pakiusap po, ipacheck ang creatinine bawat 3 o 6 na buwan upang malaman kung ano ang pangangailangan ng inyong bato. Kung gusto niyo pong ipagpatuloy ko ang seryeng ito, mag-comment lang po ng 1 para sa susunod na video. 40 prutas na mabuti para sa bato plus tamang paraan ng pagkain. At huwag po ninyong kalimutang like, share, subscribe para mas marami pa po tayong lolo at lola na matulungan at mapangalagaan ang kanilang mga bato.